Hello, what's up mga kalagan? Magandang hapon sa lahat. Nandito ako ngayon sa Neihu. At dito ako sa tapat ng meco. Ito yung meco Taipei, nasa likod ko. Yan po yung building ng meco. Ayan. So mga kalagan, bali update video lang ito nung unang vlog ko. Kasi yung unang vlog ko is nag-share ako kung paano kumuha ng affidavit of acknowledgement of paternity. So doon sa video ko wala akong nakuha. <laughs> So kung gusto niyo panoorin, panoorin niyo yung last video ko. So ngayon, kasi update video ito ngayon, nakuha ko na. Kasi ang problema nung unang video kasi may problema. Kulang ako ng ano, wala akong dalang birth. So yun ang pinaka problema ko kaya hindi ako nakakuha ng acknowledgement. At ngayon, kasi may problema nga doon naman sa amin, hindi magbigay ng birth pag walang acknowledgement of paternity. So ngayon, ang ginawa ko, siyempre hanap ako ng diskarte kung anong magagawa ko. Humingi ako ng form, affidavit form dito sa meco. Pinilapan ko yung form, tapos pinirmahan ko, pero walang pirma ng meco. Kasi yun nga, hindi pipirma yung meco kasi walang birth. Ang ginawa ko, nung napirmahan ko na, sinend ko sa email ng partner ko. Tapos in-scan niya. Tapos bumalik siya sa local register sa amin dyan sa Sulop. Ngayon, pagdating naman doon, yung daming diskusyon, hindi agad binigay ng local register yung ano, hindi niya agad inano yung birth kasi siyempre naniniguro din siya, baka daw gawa-gawa lang namin. Tapos tiningnan niya yung affidavit ko, sabi niya, "Sir, hindi ito pwede sir kasi walang pirma ng meco, walang pirma ng ano, kailangan daw may nakalagay na subscribe to, ganyan." Sabi ko naman, "Yes ma'am, lalagyan yan ma'am ng subscribe to, pero pag na ano mo yung birth ng bata, pag na-process mo tapos naibigay mo sa amin, ibabalik yan dito sa Taiwan. Tapos yung affidavit acknowledgement of paternity ko dyan, babalik yan dito sa meco. Tapos ipaprocess dito sa meco. Tapos may ano na yan, ma-subscribe to ganyan, may pirma na yung meco sa affidavit ko." Sabi naman ng ano, baka may gagawin sila sa birth certificate ng bata? Sabi ko naman, wala po ma'am, dyan lang po sa affidavit ko kasi hindi po sila magpirma pag walang birth. So ngayon, nadala naman sa pakiusap, pinarasis niya yung ano, yung birth ng bata. Yun nga, pinadala na. Ang pinadala dito sa akin is 4 na kopya ng live birth ng bata. Pero yung ano, ang nakapirma pa lang doon, yung mama ng bata, yung sa paanakan. Pero yung mga doon mismo sa local register, nandun na yung pangalan pero hindi pa sila pumirma. So ngayon, yun nga, bumalik na ako ngayon dito. At yun, nakuha ko na. Ito na. Ang bilis lang ng ano. Ang process nila is 2 to 3 hours. Ito, hawak ko na. Ito yung live birth na galing Pinas, 4 na kopya to. Tapos ito na yung affidavit of paternity. Ito na yon. So bali apat din to na kopya kasi 4 na kopya din tong live birth ko. Ngayon, sa pag-process, kailangan mo ng ang requirements, mag-print ka na, mag-photocopy ka ng pitong photocopy ng passport, tapos isang photocopy ng ERC, front and back. Tapos yun na, live birth, yun na yung pinaka-requirements. Tapos ang nabayaran ko, pag hindi siya expedite, nasa mga, hindi ko alam kung hindi expedite, siguro 1,000. Pero ang ginawa ko kasi, pina-expedite ko, nakuha ko agad ngayon, alas 2:30 ng hapon ko siya nakuha. Ang bayad dito sa Meco Taipei is 1,800 ang expedite. So okay lang yun kahit mahal, basta makuha mo agad, di na ako babalik dito. Tapos ang mangyayari naman ito, itong documents ko, pupunta naman ako sa LBC. Ipapadala ko yan sa Pinas. Pagdating na naman yan sa Pinas, doon ang pipirma yung mga officer doon sa ano, para ma-register na talaga yung bata. So ayan lang mga kalagan, update lang yan kasi yung last video ko is wala akong nakuha. <laughs> So yan lang yan. Maraming salamat. Sa sunod na vlog natin siguro ano na. So baka matuloy na yung camping natin. So see you sa next vlog mga kalagan. Update lang to. Bye bye.